Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So nakita ko to sa isang Facebook page na nagsuserve sila ng authentic La Paz Batchoy. Siyempre, na-curious si Kuya Fredo ninyo at siyempre gusto ko matikman yan, mga kapatid. Si Mama kasi taga Iloilo kaya minsan gumagawa siya ng batchoy sa bahay nung maliliit pa kami. Siyempre ito, pinuntahan namin ng aking pamilya at nakita namin si Sir Rafael. Siya yung may-ari nitong Digamos La Paz Batchoy dito sa may Southampton. So susubukan namin kung masarap ba yung batchoy na sinuserve nila dito, mga kapatid. Napakaganda ng ambience ng kainan dito, mga kapatid. Para ka lang nasa Pilipinas eh. At syempre, ayan, umupo na kami at nag-order na kami ng kakainin naming batchoy. At pagkatapos namin mag-order, eh, ayan, dinala ni Sir Rafael yung special nilang puto rice. Naku, masarap yun, mga kapatid, no? Sarap isawsaw sa batchoy. At yan, dumating na yung batchoy na in-order namin. At syempre, sobrang init niyan. At si Bunso, talagang super excited siya. Mahilig ang mga anak ko, lalong-lalo na sa mga sabaw. Mami, goto, batchoy. Ayan, at yung anak kong panganay, kitang-kita nyo naman, no? <laughs> Napa-approve sa sobrang sarap ng batchoy. Pati rin si Bunso eh. Maselan yung taste bud ni Bunso. Pero nagustuhan niya yung batchoy, mga kapatid. Ako rin, no? Kitang-kita nyo naman, no? Ang daming sahog na tong batchoy na to, mga kapatid. Kaya nga lang naubusan kami ng siopaw. Sabi ni Sir Rafael, ang dami kasing kumakain kanina, kaya naubusan kami ng siopaw. Sayang, ang sarap-sarap pa naman ng kombinasyon ng siopaw saka batchoy. At ayan si Mami, siyempre nakaugalian na ng aking asawa na magkatapos kumain ay magligpit. Ito nga pala si Sir Rafael.
Si Sir Rafael, meron pa kaming takeaway. <laughs> Boss, ano masasabi mo sa Digamos La Paz Batchoy?
So, yung Digamo is located in Southampton, SO15 4AE. Just follow our page, Digamo, Ilonggo's Best La Paz Batchoy.
Ayan, salamat, Sir Rafael.
Thank you, Kuya Fredo. Thank you for coming.
Thank you.